Late na ako. Para lang ito sa kapatid ko. Ito ay para lang kay Xiaosheng. At ang mga ito ay para sa sorpresa.
<laughs> Pasensya na po. Tara na, tara na, umalis na tayo! Wu Shizu, may sakit ka! Malilate na tayo!
Hindi ko naintindihan ng time na yon bakit ako nahuhumaling sa likod ng isang tao. Saka ko lang naintindihan ang pagnanais na ito na mapalapit. Pero yung feeling ng walang lakas ng loob kumilos ay tinatawag na lihim na pag-ibig.